Good morning, Ate Lea!
Good morning, good morning, good morning.
Ayan. Pag nagla-live to, live na live eh.
Yan.
Oh, live na live eh. Oh.
<laughs> Siyempre.
Lagi akong late eh.
Yun na nga lang magagawin mo, maging live ka na lang sa buhay eh, di ba?
<laughs> Lagi akong late pag nagla-live si Ate Lea. Hindi ako
Naka-live ba yan?
Hindi. Hindi nakakahabol.
Ah, akala ko. Di bale, gwapo naman eh. Mala Robin Padilla talaga eh.
Wala pa akong pera, ha? Pag may pera na.
Alam mo na yan ha, malapit na Pasko ha.
<laughs> May pera na.
<laughs> Oh guys, meron tayong pomtika pa. Ang benta ko niya, 9,000.
Ilan po na yan?
Basta subscriber, dapat sagad 8 eh. 7 na lang kasi pahuli na siya.
Oh, 7 na lang. Oh, 7 na lang. Ilan po na yan, Ate Lea?
Paubos na. 3 months.
Babae?
Babae.
Ayan, di na, babae. Kasi ito.
Tapos ito rin, pick up din yung foam.
Magkakapatid sila? Ah, hindi.
Magkakaiba.
Magkakaiba.
Ayan, ang benta ko niyan, 9,000 hanggang 8,000.
8K na lang, pag subscriber. Ayun, no? Talaga naman, ang galing.
Tapos ito, ganun din. Male naman yan pareho. 9,000, basta subscriber 8.
8! 9, 8.
Napakaganda niyan guys, madumi lang yan ha.
Oh, ayan, maganda, oh. Pomeranian din yan.
Tapos ang Shih Tzu foam. Benta ko nito ay 4,500.
Shih Tzu po.
Basta subscriber 3,500.
3-5 na lang. Shih Tzu po.
Ganda nito guys ha.
Shih Tzu po yan.
Yung isa pure, yung isa cross.
Ito, pure to. Ayan, oh.
Ito, cute na cute. Pero usog. Tingnan
Magkano mo, eh? Pure ka mo. Pure ka mo yan.
4,000 to, ito 3,500. Ang subscriber.
Ah, yun.
Tingnan niyo naman oh.
Ganda.
Para naging Yorkie na hindi maintindihan no cute.
4, 3, 5. Tama ba? Russian.
Yan Dachshund, ano na yan? Pamigay na yan sa parapol ni Kuya Mark. Nanoodin nyo.
Ah, pamigay mo ba yan? Oo.
Sumali ka rin, Lodi. <laughs>
Malam.
Yan ay pamimigay nun eh. Alam mo naman yung big time yun eh.
Eh, kung may big time ka rin naman, may pamimigay ka rin sa akin, di ba?
Oo naman.
Sa ano pa yun? Sa next
Ikaw ang bahala magdesisyon no kung kailan mo ipamimigay yon.
time na lang. Pure breed ba yun? Pure breed.
Oo, sa pinakamagaling na sumipsip na subscriber ha.
Oh, pinaka-active ha. Yung talagang nahihigop ako ha.
<laughs> Eto, meron tayong ano, Golden Retriever mix ng Chow.
Golden Chow.
Ang halaga niyan, 4,500. Basta subscriber, 4,000 na lang.
Golden Chow ha. 4,000 na lang yan. Ilan mga ilan ba na to ate?
Eto, Ito ay 2 months.
2 months, ayan. Ayan, kumakain pa sila, huwag natin istorbohin.
Yan.
Wala na, Ate Lea?
Wala na, wala na. O yan guys.
Oh, may shoutout ka ba?
Basta meron tayong ano, husky na parating. Tapos meron din akong parating ng mga Shih Tzu, kaya lang bukas pa.
Ah, bukas.
Tingnan nyo na lang sa page ha.
Alright, follow natin siya. Nala sa post. Pati sa vlog niya, ha? Nala's Post Vlog.
Salamat po, salamat.
May laman na ba yun?
May wala pa. <laughs>
<laughs> Hindi mo pa rin nilalagyan?
Wala pa rin.
<laughs> Oo, hindi.
Medyo busy pa eh.
Busy-busy ka.
Ayan nyo, pag ako naglagay doon, natumbling ako doon.
Ah, tindi nun.
Ha? Abangan nyo yun.
Tindi, viral agad yun. Tumbling.
<laughs> Thank you, thank you.
Ah, thank you, Ate Lea.
Salamat, salamat.
Salamat. Yes, good morning, Ate Rose.
Morning! Good morning!
O, ayan, ha. Good morning.
Ito, ano natin, American, Cocker Spaniel.
Ah. Oh, Cocker Spaniel. Oh, ayan.
Ayan. So, male, ayan, kompleto na siya sa vaccine deworm. With anti-rabies na rin po siya. Ayan. Ano to, 15K negotiable.
15K negotiable. O, ayan, ha.
Yeah, male.
15K negotiable.
Tignan nyo. Lalapad pa yan.
Ganda, oh, ganda, oh. Cocker Spaniel.
So, ayan. Ito ang French Bulldog natin, babae.
Tapos ito,
Ayan. Ano to, 15 negotiable. Kompleto na rin to sa vaccine deworm.
15K negotiable.
Yes.
Ayan. Babae ba siya?
Yes, female.
Ah, babae. Ilan ba na po?
Ano to, 5 months?
5 months.
5 months. At ang ating mga pug.
Ito, makikiusyoso yung mga pag, oh.
Oo nga eh.
Makikiusyoso, eh.
Ito mga male natin na lang, male.
Ito parehas male.
Yes.
Ilan ba na sila?
Ayan. Hello. Ano to, 3 months na mahigit to, magpo 4 months.
Magkapatid ba sila?
Yes, magkapatid to.
Ayun, magkapatid.
So, 11K negotiable.
Oh, 11K negotiable.
Yan. At ang ating Pomeranian.
Ayan, Pomeranian, oh.
Hello, nag-iisa na lang male.
Ganda, oh.
Si Panda. Ayan.
Male.
Oo, male. So, 8.5 negotiable.
8.5 negotiable. Ano tawag sa kulay niya?
Ano to eh? Ano ba tawag dito?
Where type?
Hindi yung ano kulay.
Ito yung kulay niya.
Ay, kulay niya party color.
Party color.
Party color. Ayan, party color.
<laughs> At ang ating
Ganda, ganda.
Labrador.
Labrador.
Hindi ako sanay, ah. Tapos na kagad?
Oo.
Hindi ako sanay, ah.
Kunti lang eh.
Ay, may corgi ako, may corgi ako. Nasa bahay yan.
Ayan, corgi natin. Available pa.
Nagdala kasi ako ng isang corgi ngayon na benta na. Shoutout po sa nakabili.
35,000.
Opo.
Ito magkano to?
Eto, 33.
35.
33 na lang.
Ah, 33.
33 na lang.
Negotiable pa yan.
Negotiable pa.
Hindi ako sanay, tapos agad?
Ayan, Labrador.
<laughs> Ito, Labrador, 8.5.
O, pakita, sinabi na ni Noel sa akin kanina yan. Ah, tawa na naman. Sinabi na ni Noel sa akin. Lalaki din yan. <laughs> Okay, okay.
Ito, 8.5 Labrador natin. 3 months.
Black, 8.5. Lalaki, babae.
Yes, lalaki. Ay, babae. Babae ito.
Babae.
Ito po pag.
Paris Bulldog po. Ito po yung pag.
Ayan.
Ito magkano?
Oh, ano to? 8.5, negotiable.
8.5. Ayan, 8.5. Ang dami mo nakasabit ha, Ate Rose ha.
Oh, ayan. So, ayan. Pwedeng
11K, bigay ko na
Free ba?
freebies natin.
lang kahit
Oh, freebies ba yan?
Ayan, pwede rin bumili kayo.
10,000, bigay ko na. 3 months.
Pwedeng freebies din. O, ayan. Shout out,
3 months na
Mga pa-freebies tayo.
Ate Rose.
Ayan, shoutout sa mga subscriber na Ride and Roll. Ayan, shoutout din sa, ayun, sa mga anak namin na nagregalo kay Kuya James ng big bike.
Yun, oo nga, nakakwento sa akin.
Butch, ayan.
Nakakwento sa akin.
Nainggit akong konti, nainggit akong konti.
Ayun. <laughs> Ayun, ipon uli para next ano.
Oh, yan, ipo na yan.
<laughs>
Siyempre, Ate Rose Vlog, Ate Rose Pet Shop.
Yes, Ate Rose Vlog, ayan, supportahan nyo pa rin.
Ate Rose Petshop.
Yes, Ate Rose Petshop.
Thank you po.
Thank you.
Thank you. Up!
Okay.
Up! Good morning.
Yes.
Kuya Gilbert.
Good morning. Good morning sa Ride and Roll.
Oh, siyempre, hindi na maiba yan.
Shih Tzu pa rin.
Oh, hindi na maiba.
Ayun ba? Doon tayo eh. Yan, yung mga black.
Magkakapatid.
Oo. Ay, hindi naman po.
Ah, hindi, hindi.
Pero going to 3 months sila, pare-pareho.
Oh, going 3 months sila.
Female.
Lahat ng female.
Female ito lahat.
Oh, lahat female. May mga pangalan na ba yan?
Binigyan ko nito ng pangalan eh. Ayun, si Leng, si Jing, saka si Ana.
Sige. Ayun, si Ting tsaka si Ana. Magkano dyan?
Then si, dyan, 6,000 lang din, pare dito. Andito pa si Baby Spice.
Sa 6K. Baby Spy. Oh, ito na naman natitira. Sa ano, Spice Girls.
Yan na lang. Oh, yan na lang.
Oh, ayan lang.
Saka ito.
Magkano ito? Okay.
6,000 lang, 6,000 po lahat yan.
6,000 lahat. Ah, lahat po 6,000.
Ano po? Yan na.
Oh, hindi na natin tatanong ha. Lahat po 6,000.
Mga boys. Mga boys.
Ito, lalaki naman to.
Mga lalaki po to.
Ilan ba na yan, kuya?
Going to 3 months din.
Going to 3 months eh.
6,000 din yan.
6K.
Then, syempre, yan, ito.
Ito, ito.
Si Cloud. Si Cloud. Yan.
Lalaki.
Lalaki.
6K.
6 eh. Tapos,
Wala ka na ba? Naubos na, ibig sabihin, naubos na?
inubos ng mga tropa natin dito.
Ay, wow, yun.
Oo, kahit na oras tayo minsan dito, supportive sila sa bag.
<laughs> Oh, yun, oh.
Okay yan. Libre pet bag pagka wala nang bawas.
Isa na lang. Isa na lang titira, oh.
Tapos pag delivery, free tayo sa NCR. Paglabas ng ano, NCR, usap lang tayo sa pet transpo. Then salamat to sa first ever winner natin sa ano, si Ma'am Janelle ML Constantino.
1K.
Abroad siya, nasa Taiwan siya ngayon.
Yun, ang ganda.
Kahatid ko lang sa Quezon City, Kalamansian, Maligaya. Nung nakaraang linggo.
Yun. Congratulations po sa inyo.
Sa susunod, pag umabot ng 1,000 yung Musta Boy natin, channel, dalawang papi yon.
Ayan, congratulations. Dalawang papi pa.
Oo. Tapos dito sa Ashken Kennel, followers, pag nag 1,000, another na naman tayo.
Naku, namimigay naman talaga si...
Pag umabot ng 3,000, to pa rin natin sinasabi natin, tatlong Shih Tzu.
Yun!
Oo.
Ang tindi ah.
Nasa inyo na lang kung anong gagawin nyo.
Oh, yun. Okay.
<laughs> Hindi ko natandaan yung mga ano sa akin, yung mga ano eh, mga bumili sa akin, hindi ko natandaan.
May shoutout ka ba? Oh, yun. Okay.
Oh.
<laughs> Oh, yan.
<laughs> Pasensya na po ha. Pero subscribe tayo kay Ride and Roll, kay Ma'am Dennis, pati kay Ann.
Ay, syempre. Follow natin si Musta Boy. Subscribe tayo kay Musta Boy. Sa Ashken Kennel.
Okay.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat. Sir.
Good morning!
Alright. Good morning, Romel.
Isa lang masasabi ko, mag-uwi na tayo!
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Mamaya interview natin yan, ha.
Interview na yan, baka na to, maging malupit.
Ay, mamaya interview natin, may bibili pa.
Malupit. Pre, kaway ka naman dito, pre. Kaway ka naman.
<laughs>
<laughs> Good morning po sa inyo lahat.
Ayan. Oy, may iba kang dala ha.
Ayan.
May iba kang dala ha.
Oo.
Hindi ka namin.
Actually, last week wala ako ng last week, di ba?
Eh, wala rin akong Friday. Nandun ka ba ng Friday?
Hindi, nung last week pa, wala pa ako Friday tsaka Saturday din, wala ako.
Ah. Ah, wala rin ba?
Oo. Eto, nung dinala ko to, dadalhin ko sana to ng Friday, umulan, eh, di ba? Apat to, dalawa na lang natira, hindi, dalawa na lang natira.
Ah, Shih Tzu.
Shih Tzu yan. Siyempre, hindi mawawala to.
Ayan, siyempre hindi mawala.
Dalawang female na lang ang natitira, kompleto bakuna.
Try ko.
Oh, tricolor.
Ayan, try.
Tatlo na bakuna na, kompleto na, alaga na lang. Bigay ko na ng 6.5, negotiable.
6'5" negotiable.
Yan, negotiable.
Ayan, 6'5" negotiable ha.
Apat to, eh, nakuha agad yung dalawa nito.
Alright, dalawa na lang.
Tapos ito naman, Beagle, Choco Tri.
Beagle. Choco try na Beagle.
Dalawang male na lang natira. Pito to, nakuha na yung lima.
Ilan ba na yan?
Magkatatlong buwan.
Oh, 3 months na, oh.
Square face, sad face, tsaka maganda yung coating niya, smooth coat talaga. May bakuna na rin. Bigay ko na lang ng 7.5, negotiable. May bawas din.
7'5", negotiable pa.
May bawas pa yan, madali akong kausap.
May bawas pa, oh. Madali ka usap.
Pag kaya, bigay. Yan. Tapos, sa mga naghahanap ng American Bully ko, pasensya na po kayo, kinip ko na siya, hindi ko na siya binenta. Hindi ko na siya i-out, kinip ko na siya.
Ah, kinip na. Hindi na.
Yan. Sa bahay na siya, safety na eh. Yan. Maraming maraming salamat. Tsaka, oh, naka 700, 300 na lang.
Oh, 300 na lang.
Oo, oh, konting tease na lang ulit.
Game na, game na.
Oo, oh, magigame na tayo.
Oh, ayan.
Huwag niyo kakalimutan ha, subscribe ha, Ride and Roll.
Subscribe, mag-follow rin kayo, ano, pet.
Mag-follow din kayo, yan, syempre. Sa Facebook page nila, tsaka sa Facebook page ko, Pets Natin Pet. Yan. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Alright, thank you, thank you.
Thank you.
Ah, salamat.
Saka pala, may interview pa pala si, ano, Sir Dennis Sibong.
Oh, ayan, next time, next time.
Thank you, thank you.
Ma'am, hanggang nandito ako, tumawad ka na. Dali, para hindi na maka-atras.
<laughs> Kano ba tawad niyo, ma'am? Sige, bibigay ko.
<laughs>
Para hindi sila
Good morning, Kuya Bong.
Good morning!
Oh.
Nakabenta rin! Oo, naiwas na ako.
Nakahimasmasan ka na ba?
nakabenta nga, pero masama ang loob.
Nakahimasmasan ka ba?
Oo.
Masakit, aray nako.
Oh, eh, kailangan pares-paresin yan.
<laughs>
Oy, kailangan pares-pares yan.
<laughs> Oh, yan, magkano dyan?
Tag-isa na lang to. Wala nang pang 18 na, 15K na lang. May papel, yan.
Oh, 15K may papel.
May bawas na yan.
Hindi, kanina meron eh. Bayaran ko na 9 yan.
Oh, 15K may papel.
Bayaran ko na.
Ilan ba na ito kaya?
Pagpa 5 months.
Bayaran ko na yan.
Ito mga 15K din to.
Hindi, hindi yan. Ito 12K na lang to.
Ito 12K.
Yang ano, bali itong pito na to, 12K na lang.
Pero kompleto na ba kuna nito?
12K.
Babae pa po yan.
Walang papers yun ah.
May bawas pa naman po,
Yan.
Ito to.
kaya tawaran niyo.
Ano, hindi, walang papel yung pito na yan.
Ako na lang tatawad, 5-5 na yan.
Ito, walang papel, 12K.
Oh, 12K yan.
Bigay ko na ng 5-5.
Ano, bali, ito lang yung lalaki.
Kompleto pa bakuna niya, sir, ha? Wala kayong makukuha 5-5 na kompleto bakuna dito.
The rest, puro babae na yan.
Oh, puro babae, ito lang ang lalaki. 12K din.
Yan, lalaki. 12K. Walang papers, yan.
Alagaan niyo na lang po.
Ito yung mga babae. Mga ano yan, 12K na lang, walang paper.
Oh, walang papel ha, 12K.
Baka malaglag yung
12K na lang.
Ito, 10K na lang dito.
Ito, Pomeranian.
Oo.
10K na lang.
Isang taon mahigit na yan, hindi pa nagugunting.
Ah!
Babae ito, lalaki.
Babae yan, babae. 10K na lang yan.
Ilan ba na yan?
Pag isa to make it.
May shoutout ka ba, ano?
Shoutout sa buyer ko. Makuha yata yun eh.
Shoutout kay nanay!
Thank you. Thank you pa rin, thank you pa rin.
Ano nangyari kasi? 15K isa.
15. Oh. Dalawa, 18. <laughs> Ang talino.
Dalawa, 18. Parang na-hypnotize yata si Kuya Bong.
<laughs>
Yung dalawa. Parang binigay niya isa. Ayan.
Ah, libre. <laughs> Yeah, thank you.
<laughs> Thank you, kayo, ha.
Dati 15, di ba? Ngayon, 13 ko na lang yan.
Oh, yan oh. Siberian Husky.
Partner, good morning, good morning.
Good morning muna, Boss Omar, ha. Good morning, Boss Omar. Oh, ayan.
Medyo mainit na nga lang.
So, bye. Ay, ang ganda, oh.
Bata ka pag ride and roll, hot na hot.
Oh, ayan, hot na hot, oh.
Ito yung ano, dati pa rin na ano, nung nakaraan sa vlog. Bali, ito yung 15 months ng female, ito yung 13 months.
Hey.
Oh, hindi sila magkapatid.
So, pwede silang partner.
Oh. Kaya nga mas maganda partner to bibili kasi ano na lang.
Oh, partner.
Ang nangyari kasi dito, pina-reserve kasi hindi tinuluyan.
Ah, hindi tinuluyan.
Dahil doon, bibigyan ko lang, 13 na lang, 13K.
Oh, 13K na lang.
Oh, murang-mura na yan.
Oh, ayan, 13K na lang yan, ha.
Pero pag gusto nyo yun ng isahan, 7K, 7K.
Oh, 7K, 7K.
Oh. Ayan o.
13K, pares ba yun? Yung sinasabi mo? Ah, pares pala yung sinasabi mo.
Pares na yun.
So, pag individual, 7-7.
Pag individual, 7,000 ang isa. Pero pag yung dalawa ng bibili mo, pang breed na, 13K na lang yan.
Oh, 13K na lang. Ang galing.
Murang-mura na.
Oh, eh, ito lang ba dala mo? Kaya,
Oo, oh, ito lang. May mga bully pa ako sa bahay, pero sa ano na lang, sa Bocaue na lang natin dalhin.
Bocaue na lang, oh.
Ito, dalawang buwan na lang to, mag-iit na.
Oh, dalawa na ulit yung ulo.
Mga 2 months na lang yan, mag-iit na ulit yan.
Okay, okay. Shout out kay Omar.
Shoutout pala kay ano, kay Boss Dennis, taga Pangasinan, Katokayo. Nakakuha ng ano, Pomeranian.
Kala ko ako eh. Ah, nakakuha.
Sa kay Boss Jim naman, yung nakakuha ng bull natin, taga Tarlac naman yun. Maraming salamat.
Follow natin, ha? Kape de Barako.
Saka follow din natin, Ride and Roll.
Ayan. Maraming salamat po, ha.
Salamat.
Nagkakaano sa grupo eh.
Oo nga eh. Sige, ito. Andito tayo sa pwesto ni Kuya Pau.
Ayan.
Kaya lang wala si Kuya Pau.
Ito yung female.
<laughs>
Bigay ko na 9.
Ito, itong brown, no?
Ito to. Yan.
Opo, ito.
Tapos itong 9K, smooth coat.
9K. Opo.
Itong male, bigay ko din ng 9.
Mm. Okay.
1 year and a half, 1 year and a half.
Ba, pwedeng pair to?
Oo.
O, magkapatid yan.
Hindi. Pwede sila pagparehas eh.
Pwedeng pair.
Kasi itong long coat, 1 year old.
Opo.
Na liver nose, 12K.
Pwede na itong ipambreed lahat, ah.
Oo, puro panggamit na.
Oo, oo. Pero ang cute nito, oo. <laughs> Oh, ayan.
Tapos dito sa Shih Tzu, parehas female.
Opo.
Yung blue tan, tsaka black tan, parehas female. 5K each. 5K na lang.
5K na lang.
Dachshund na to.
Kompleto na, mga 1 year and a half na sila.
Ah, okay. Matitibay na to.
Okay na.
Ang ganda, oh.
Tapos dito sa lalaki, 3'5".
Ala, 3.5 lang to.
Nag-groomer.
Ayan na, mga 1 year old na sila. 5K dito sa babae, 3.5 dito sa lalaki. Pwede rin ipares yun.
Pwede din.
Baka maka-discount ka pa.
Oo.
<laughs> Ayan.
Dito 12K. Breeder, 3 years old mahigit.
Ah, 3 years old. Breeder na nga talaga to.
Ah, blue fawn.
Ay, oh, proven na, no?
Proven na siya.
Ilang beses na.
Tatlong beses nag-anak ng mga pad color.
Ah, okay. Ang ganda.
No papers.
No papers.
Oh, 12K.
Magkano po? 12K. Eh, dito tayo sa...
Dito sa miniature poodle,
Ay, ay, kuya, sorry, sorry.
10 months.
Okay.
Complete vaccine.
Ayan, oh.
Ayan, 10 months lang.
Babae.
Babae.
Magkano dyan, kuya? Magkano po?
Bigay ko na lang ng ano, 10K.
Naku, murang-mura to. Miniature poodle.
Miniature poodle.
Ang cute. Oh, close na close.
Ito, 1 year old, compact.
Opo. Non-papers din to.
With papers, 25K, blue.
Ang ganda nito, ah. Yung mukha, no? Ang ganda.
Oo.
Dito ka nga muna.
Ayun, gano'ng kaliit.
Ang liit eh. Tinan mo, ang liit ang mukha.
<laughs> Laki ng ulo.
Ang laki ng ulo. Pati kamay, oh. Pero pango.
Pango siya.
<laughs> Correct. May papel to, ah.
May papel.
Na kanino nakapangalan sa breeder mismo?
Sa breeder mismo.
Okay.
Ayan.
Kilala ba yung breeder nito?
Kilala.
Kilala, pero secret kasi nasa pet market.
Oo.
<laughs> Magkano?
25K.
Yun, 25K. Negotiable.
Negotiable naman.
Oh.
Ayan. Ito, bully.
Oh, ito maganda rin to, ah, kuya.
5 months.
Ang ganda, oh. Oh, ang ganda ng mata.
Ayan. 1 times red police, 3 times bullseye.
Okay. Yan.
Lilac.
Lalaki ba? Ah, babae.
Babae. 5 months na.
May papel na to, kuya.
LT ticket.
Okay.
Ayan. Tignan mo gaano kaliit.
Oo nga, liit eh, kasi <laughs> konti lang diferensya, eh, no?
<laughs> Kasi laki lang ng compact.
Oo. Magkano dito, kuya?
40K.
Okay, 40 negotiable pa.
Negotiable.
Ah, ang cute naman.
Dito, going 4 months. Bigay ko na lang ng 8.5.
8.5 na lang. Babae ba yun?
Lalaki.
Ay, lalaki. Ayan, 8.5 na lang, ha?
Ayan. Dito naman, 1 year old, naka-groom.
Opo.
Bigay ko 12K.
Okay.
Babae.
Babae.
Papalandi na siya.
Oo nga. <laughs>
Ito ano na lang, 9K na lang din.
Uy, alam, mura nito pag.
Pag lalaki, last one na lang.
Okay. Last one ako, 9K na lang. Eh, 13 ng ano ah, 13, 15, no?
9K na lang. Oo, complete vaccine.
Okay po. 9K na lang.
Yan. Tapos dito sa Dachshund, ito ko, kakawalay lang sa mga papi niya.
Uy, ang cute ng Dachshund. Ah, okay.
Yung Dapple, blue Dapple, bigay ko ng 6, negotiable. Tapos itong black, 5.5.
Ano, magkapatid sila?
Hindi.
Pwede rin i-pair.
Hindi parehas babae.
Ah, pwede.
Oo.
5-5 lang.
Oo, mga long coat sila, wirehead.
Yung proven na tong isa.
Parehas na proven.
Proven one. Isa pa lang.
Oo.
Ayan, 5-5. Ang mura nun ah.
5.5, 5.5, 6K.
Okay. Lagay ko na lang number ni Kuya Pao tsaka Facebook.
Ah, sige.
Salamat po, Kuya. Ay, ayan. Good morning, Kuya Josh.
Yes, good morning.
<laughs> May corgi sila eh.
Alpha.
May taon na to eh, no?
Yes, 1 year kompleto papers, lalaki. Bigyan natin yan ng ano, 30 na lang.
30 na lang, no? Walang buwan na yan, ayan.
Tapos meron tayo dito lilac merle na bull na English. Mag-i-inhit na siya, namamagana yung pempem niya.
Ay, talaga. Oo nga.
Ayan o, by eye siya.
First time, hindi pa to proven, no?
Bigyan natin ng 30 to. Yes, first time. Bigyan natin 30.
30K. May papel.
Tapos, meron tayong budget meal dito na bully. Yan, 14K lang yan.
Opo. Ay, sige.
Babae.
Babae yan, ah.
Yung mga tulog sa gitna.
Oo nga.
Ito, French Bulldog. Tapos ito, pag.
Yung price, walang nguso.
Babae siya, 1 year na rin mahigit. Ito mag 1 year yung pag natin, pares babae. 30 po. 30.
30 po. Ano yung magkano yung price?
12 sila parehas.
Okay, 12K. May compact ka dun.
Ayan, ano, French Bull, ano, yung Boston Terrier.
Ah, Boston pala yun. Ayan, oh.
Sleeping Beauty.
Oo nga, Boston.
4 months, babae. Ah, malandi yan eh.
Ay, oo nga.
Eh! <laughs> Yeah, babae.
Napaimas. <laughs>
Ah, pakita mo na yung body mo, body niya. Yeah.
Brindle pala to. Liit lang.
Babae, yan, 10 lang.
10K lang to.
Yes. Ito, chow-chow natin yan, 8.5 lang.
8.5 na lang to, chow. Ang ganda ng chow mo, Kuya Diyos.
Yes, babae.
Babae.
Tapos ito, mayroon tayong chocolate na babae. Yan, 20 lang yan.
Ganda, oh.
Ito, yung lalaki natin, may papers naman to. Blue tan. Lalaki naman to. Bigyan natin 25. Tapos yung nasa likod,
Ah, sige po.
Bibigay po ng mga kulay yan.
Ito, lilac lalaki.
Ah, maganda to. Maliit lang katawan nito.
Ayan na yung mga size nila, babulto na lang.
Ayan na yun, hindi na lalaki.
Ito, lilac, oh, yan. 20 din yan. Lalaki, lalaki.
Ayan, 20K din. May friends ka doon, Kuya Josh.
Yan yung blue tan, parang kukunin na nila, ma'am.
Ay!
<laughs> Ay, nag-screenshot na.
Oo, ayan.
Tapos ito may mga Maltese, meron tayong miniature Maltese.
Oo nga.
Tapos meron tayong regular size na Maltese.
Ayan.
Pare-parehas ng 10K yan.
Wow.
Tapos syempre meron Shih Tzu dito na quality babae. Yan.
Oo, ganda.
9.5 din.
9.5 lang. Babae yan, ha. Ganda.
At sa likod, meron tayong mga mini pinscher.
Mini pinscher.
Meron tayong mag 1 year old, magpo 4 months.
4 months naman itong isa.
Yung mag 1 year old natin lalaki, dito sa 3 months, may babae at lalaki. Lalaki yung isang black, lalaki, babae ito parehas.
Opo.
Yan. 7.5 lang yan.
7.5 lang.
Ito medyo budget meal lang natin, yan.
Ako yung budget natin. Shih Tzu, gaganda.
8K lang yan. Pili kayo, parehas babae.
8K lang.
Yeah.
Oh, dito na tayo.
Ito sa mga asa natin, may bag din or talent.
Sa mga aso. Oo, ayun. Ayan, nagsiship din sila, ha. Bahala na kayo makipag-usap kay Kuya Josh. <laughs> Thank you, Kuya Josh.
Thank you.
Dumating na. Kararating lang. Ang lalaki.
4 months lang sila.
1, 2, 3, 4, 5.
Ano, apat na babae.
Apat na babae.
Isang lalaki.
Isa lang ang lalaki. Ganda. May mga papel ba to, Kuya Joel?
Vaccination lang kasi binaba natin yung price para
Okay. Ganda, oh.
15 lang yung lalaki, 18 yung babae.
Kaya 15K yung lalaki, 18 ang babae.
Isa lang po ang lalaki ha, apat na babae.
Okay. <laughs>
Ito lang nag-iisang lalaki. Ulit. Ito, ito.
Naku, mahirap hanapin, magkakamuka.
Ito, ito, ito.
Ah, ito lalaki.
Ito, ito. Nag-iisa.
Oh, ilang months na to mga to?
4 months.
4 months pa lang yan?
4 months.
Ang laki niya pa, promise.
Ito, kasama yung nanay dumating eh.
Eh.
Pinauwi yung nanay, mainit eh.
Ah, talaga?
Binaba rin yung nanay.
Sayang di natin nakita.
May picture si Joshua.
Ah, okay. Ano na, umuwi na si Joshua.
Ayan. Yan, shoutout po ba? Meron kayong customer namin sa Bocaue.
Ah.
Pa-shoutout.
Shout out.
Na-shoutout niyo na ba?
Hindi pa.
Ano pangalan? Naka na yung pangalan ng bata. Bumili sa amin ng pusa.
Oh, sige.
Lagi raw siyang nanonood sa inyo. Kaya nakita yung pusa sa vlog nyo, pumunta sa Bocaue.
Ay, oo. Opo. Na.
Tatay niya pulis.
Ay, talaga?
Oo. Kasama niya
Nakabili ng pusa. <laughs>
yung daddy niya.
Sige, shout out natin yan. Avid viewers pala natin.
Pulis Balagtas.
Iglesia.
Iglesias, oh.
Uy, shout out sa inyo. Nood uli kayo ng mga pusa.
Shout out ha, sa batang nakabili sa amin sa Bocaue. Yung Iglesias family na Pulis Balagtas.
Ayan.
Thank you po, sir.
Oo, salamat.
Shout out po.
<laughs>
Ayan po, napashout out po kasi kayo sa anak nyo na ibanggitin ko kayo.
Oo nga.
Ayan.
Okay, thank you, Kuya Joel.
Eh, sa inyo raw nakita yung ano namin, pusa.
Ay, yung mga pusa.
Madaling araw pa lang nandoon na.
Hala! <laughs> Ang laki niya.
1, 1, 2, 3.